Ang buhay naming tagapaglinis ng paliparan. Kahit na kami maulanan at maarawan, tuloy-tuloy pa rin ang laban ng aming buhay para sa aming pamilya at para sa aming kinabukasan. Lahat ay aming gagawin. Kayo lamang po aming mga mahal na pasahero ay aming mapagsilbihan. Kahit na ang tingin sa amin ng iba ay isa lamang sa alila ng lipunan. Pero wag ka, pag kami humarap sa tao, maliit man o malaki, binibigyan namin ng pantay na pagtrato, respeto at paggalang. Yan ang buhay naming tagapaglinis ng paliparan. Ang buhay naming tagapaglinis ng paliparan, kahit na kami maulanan at maarawan, tuloy-tuloy pa rin ang laban ng aming buhay para sa aming pamilya at para sa aming kinabukasan. Lahat ay aming gagawin, kayo lamang po aming mahal na pasahero ay aming mapagsilbihan. Kahit na ang tingin sa amin ng iba ay isa lamang sa alila ng lipunan. Pero wag ka, pag kami humarap sa tao, maliit man o malaki, binibigyan namin ng pantay na pagtrato, respeto at paggalang. Yan ang buhay naming tagapaglinis ng paliparan.